Panalangin tuwing 3:00 ng hapon. Panginoong Diyos, kami po ay humaharap sa inyo sa oras na ito tuwing 3:00 ng hapon upang magpasalamat sa mga biyayang aming natatanggap. Ang araw na ito ay patapos na at kami po ay nagpapasalamat sa bawat pagkakataon na inyong ipinagkaloob. Bantayan ninyo kami at patnubayan sa nalalabing bahagi ng araw na ito. Ama naming mapagmahal, hinihiling namin ang inyong patnubay sa mga desisyon at kilos namin sa nalalabing bahagi ng araw. Ingatan ninyo ang aming mga pamilya at mga kaibigan, kung saan man sila naroroon. Palakasin ninyo ang aming mga relasyon at pagmamahalan. Diyos ng karunungan, kami po ay humihiling na bigyan ninyo kami ng liwanag upang makita namin ang tamang landas na aming tatahakin. Alisin ninyo ang mga alinlangan at takot sa aming puso. Turuan ninyo kami na magkaroon ng malasakit sa aming kapwa. Panginoon ng kapayapaan, kami po ay nagpapasalamat sa bawat pagkakataon na aming natutunan at naabot ang aming mga layunin sa buong araw. Patuloy nawa kaming magkaroon ng katahimikan at kapayapaan sa aming puso at isipan sa nalalabing bahagi ng araw. Sa inyong banal na pangalan, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat at nag-aasam ng inyong patnubay sa aming buhay. Naway patuloy ninyo kaming gabayan at pasilayan sa natitirang bahagi ng araw na ito. Amen.